Nagawa nyo na ba mag-donate ng 10,000 spell dito sa COC? So kung hindi pa, gawin nyo na dahil kapag nagawa nyo, makakakuha tayo ng 500 gems kapag nakapag-donate tayo ng 10,000 worth of spells dito sa COC. So first time kong gagawin to and first time ko rin makukuha tong 500 gems. So tingnan natin kung may magre-request sa ating clan para makuha na natin tong 500 gems. Makakabili na rin ako ng epic equipment. So kung wala naman, okay lang, magre-request na lang ako dun sa isang account ko. So wag sana uunahan ng mga clanmates ko mag-donate dito sa aking request para makuha na natin to achievement na to. Dati nag-aalangan pa tayo na mag-donate ng mga spells sa ating mga clan o mga troops kasi nga may training time pa to dahil baka magulo yung ating army composition. Pero dahil sa update na lumabas, pwede na tayo mag-donate na mag-donate na hindi magugulo yung ating mga army. So ito, magre-request na ako para makuha ko na yung 500 gems tapos makabili na tayo ng epic equipment. So wag nyo muna do-donatean, di ba? Ayun, nakuha rin. Lumabas na yung achievement natin, sharing is caring. Nakapag-donate na tayo ng 10,000 storage capacity worth of spell at makukuha ko na tong 500 gems. So, i-claim na natin. So, ayan, naka 500 gems ako gamit lang yung pagdo-donate ng mga spells dito sa mga aking mga clanmates. So, yun. So, una-unahan na yung mga clan siguro once na nakita nila to. So, hindi lang yan. Kapag nag-donate din tayo ng mga siege machine, makakuha rin tayo ng mga free gems dito sa achievements. So ako nakaka 2,855 pa lang ako, over 5,000. Long way to go pa para makuha natin to.